Gusto mo mag-vlog tapos wala kang idea? Hindi ka marunong? For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano ka magsimula mag-vlog. Una guys, kailangan makapal ang mukha mo. Kasi kapag hindi makapal ang mukha mo, hindi mo magawa yan na humarap sa kamera na maraming tao sa publiko nga lugar. Kapag makapal ang mukha mo, magawa mo yan. Kapag hindi mo kaya yan, manahimik ka na lang. Manood ka na lang sa mga videos ng ina-upload ng mga vlogger. Kasi hindi ka pwede. Kasi yung mukha mo hindi makapal. Di ba? Pangalawa, kailangan matibay ang loob mo. Malakas ang loob mo. Hindi ka kayang hilahin ng mga basher. Kasi ang mga basher guys, grabe sila mag-judge ng tao. Hindi mo sila ma pwedeng diktahan. Kasi lalo na sa Pinas, hindi mo pwede diktahan yung mga basher. Pero yung mga basher yan, kapag malagpasan mo yan, kapag kaya mo yung mga ibinibato nila ng mga negatibo nga mga comment para sa'yo, malagpasan mo yan, ang ganda. Isa din sila sa mga magpasikat sa'yo. Pangatlo, kailangan kang bumili ng cellphone. Kasi kung wala kang cellphone, paano ka mag-vlog? Paano ka mag maggumawa ng account? Kailangan yung cellphone mo may kamera, nga pwede ka mag-record, nga pwede ka magawa ng account, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, lahat ng social media platform. Ako, apat na social media ang pinapasukan ko. Mayroon akong YouTube, mayroon akong Facebook, mayroon akong TikTok, mayroon akong Instagram. Sila lahat, nag-upload ako. Tapos, mas maganda, pag may business ka, may trabaho ka, isabay mo yung pag-vlog. Kasi, ang pag-vlog guys, hindi mo masiguro na pag-upload mo ngayon, mag-viral ka agad. Kasi, katulad ko, nga normal na tao, mahirap mag-viral. Kaya, may trabaho ka, may business ka, isabay mo yung pag-vlog. Pang-apat guys, gumawa ka ng content na solid content. Yung ma-convince mo yung mga viewers. Katulad ng fishing, farming, mga daily routine, mga comedy, mga tutorial. Yung pwede mo ma-convince yung mga viewers na mag-follow sa'yo, mag-subscribe sa'yo. Yung may makakuha silang lesson sa vlog mo. Panglima, once nga magsimula ka na mag-upload, ituloy mo lang. Huwag kang magtamad-tamad na mag-upload. Kailangan consistent ng mag-upload mo. Katulad ng Facebook, kailangan mag-upload ka ng marami. Pero sa YouTube, once a day, okay lang. Kaya huwag kang magtamad-tamad kapag magsimula ka na mag-upload guys. Kung nakaabot ka dito nga video guys, uh, paki-like, paki-comment, paki-subscribe lang sa munting channel ko para updated ka kung mayroon kong mga bagong i-upload next time. Yan lang guys. See you next video guys. Bye-bye.